Sa Santiago, Isabela. Ayan, galing na tayo sa Amulung, Calacala. Pang ano na to, pang-anim na araw na namin ito, mga tropa. Ayan na yan. Pauwi kami, lahat ng tawag namin na malapit dito, dadaanan namin, nire-rescue na namin, no? Ayan, kasama natin si Bertong Cobra. Saka si Super Kaka. May ano sila, mga tropa.
Hindi na, wala nang problema. Wag na lang, ano.
Gasolinahan sila. May para sa sila na.
Doon po, punta lang.
Ano na muna tayo. Darating pa tayo nakakain ng
Nungnungan Dos, Cauayan City, Isabela.
Hindi pala dito.
Ito po pala yung Nungnungan Dos, Cauayan City, Isabela. Pero yung pinaparescue nila, doon po yata sa
Ayan po, suportahan din po natin yung channel po ni Bertong Cobra. Bali po, so kanina natapos po tayo dun sa mismong Solana, Cagayan. Yan, sa Calimbiawan, sa Calimbiawan. Kaya ngayon, nandito naman po tayo sa Isabela. Bali, Nungnungan, Barangay Nungnungan, Isabela, Cauayan City po.
Tapos po na, tapos namin po dito, dito pa sa, ibabalik po kami sa Vizcaya. Ay, nung una namin pupunta, galing na po kami doon, kaya lang nakita ng mga post ng mga kababayan nila doon. Humihingi din ng tulong. Minessage natin. Ay, minessage sa akin, nag-message sa atin, kaya total, pauwi na rin tayo, dadaanan na lang, dadaanan na natin.
Pare, matagal na po kayo nag-aahas?
Opo. Yan po, shout out nga po pala kay Mami Lourdes. Mami Lourdes, magaling po kayo. Tsaka po kay Ate Rihana.
Ate Rihana, shout out.
Kay Ma'am Emma M, Sir Cesar Cristo, kay Kay, ano,
Shoutout po sa inyo lahat. Tina Balolong, shoutout po sa inyo.
Ferdinand Esplana, sir. Lahat ng mga viewers namin sa mga iba Shoutout po sa inyo.
Shoutout, shoutout po sa inyo lahat.
Di ba makapasok dito?
Kuya, tulak na lang yan, kuya. Yan, oh. Saan ba nakita?
Dito banda, dito.
Babalik na sa'yo! Babalik na sa'yo!
Yan po, Black Cobra. Oh, kunin mo na Sam Tuklaw, oh.
Yeah, ano na? Sige, oh, sige.
Bisa mo.
Cobra yan kaya?
Oh, cobra.
Black Cobra, ang itim.
Yan ang Black Cobra.
Sabi ko na eh. Mata, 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 mata.
Sige, ano mo na.
May nakita pa kami itlog dyan, no, eh.
Oh, yeah.
Binasag-basag lang namin.
Sige, ako naman ah. Mahaba. Itim. Ang itim-itim. Success!
Success! Nakaisa na tayo!
Oh. Yan. Kita mo yung ano, pangil. Ayan, oh. Pangil. Oh. Oh, yan. Kanino ba yung tumatawag?
Sa akin.
Ayun na.
So, yun, mga tropa.
Nakaisa na tayo.
Oh, gatang yero keto.
Sandali.
Kaya ako na.
Ang itim-itim, no? Bah, tinanggal na ata yung yero.
Go, parang galing nga dun eh. Buti hindi.
Isip yung ulo na, maday.
Oh, di banda na di abot di nakakatan di kwa, di ulag. Di lupos na.
Wala naman, oh. Yung ano lang. Kawayan. Mga pumaga.
Ito, ito, ito. Video mo, ito.
Andyan. Video nyo.
Ito, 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 ito. Yan.
Video mo, video mo yung mga tao. Sa tao, ano?
Oo, oo, oo.
Tao.
Oh, cobra, cobra. Oh.
Cobra. Agar-ara.
Kinalilay na. Takay na.
Oh, tingnan natin yung pangil, oh.
Oh.
Ayan po. Yung naghaharang po sa daan eh, biglang lumipat na naman po. Saktong tiyempo po tayo.
Ayan o. Cobra yan, pare. Cobra.
Cobra, cobra, cobra.
Ano, tawagan ko si Jojo. Punta dito. Makakita ng cobra.
Ah, yung ano natin, lalagyan.
Kaya ko nun.
Ito, success.
May anting. Ada na, ala na cobra to, nagdakal. Ah, uy. Ayun na. Sino pare, Eric? Sino pare, anting?
Ay, nagpatet ka, kala.
Wala, nagpatet ka, kala, kala, kala. Baka tayo video call ka.
Yung tabindaan, oh. Yung tabindaan. Ay, ito na, ito, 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 ito na, ito na, ito. Yan na, yan na, yan na. Dako.
Video mo. Go, video mo.
Diri na ulo, oh. Ayun, sa taas na. Yan.
Go, video mo. Go, gamatan mo.
Yun.
Amang nga kwa. Amang palaban.
Ini si Tela kali ataw, ano na?
Oo, eh.
Success. Ang nakaisa na si Kuya Bert.
Yan guys, huli na naman yung isa. Baka ito na yung tumuklaw kay Uncle Chris.
Baka ako yun. Oh. Lalaki.
Baka agasawa na. Bo, ka naman bo. Yung ulo na bo.
Ito yung lawan.
Ano ba yan? Hindi, Solana.
Ah, Solana. Ah, pakita mo yung pangil.
Oh, Cagayan din.
Ah,
Cagayan din. Solana, Cagayan.
Solana, Cagayan, Kalilyawan.
Yung pangil niya, oh. Laki, oh.
Nagkatugang kita na.
Oh. Okay. Lagyan na natin.
Okay, lagyan. Oh, tara.
Ayun, ayun. Naka-play na.
Oh.
So, yung mga tropa, no, nakakapagod. Galing na tayo sa...
Nakasakay ka lang, napagod ka.
Ay, kahit na, nakakalata rin. Galing po kami ng Cagayan. Eh, ngayon, total, matagal na nag-request si Kuya. Dito sa bayan ng...
Ano po bayan ito ba?
Dupax del Norte.
Oh, Dupax.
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 Del Norte,
Nueva Vizcaya.
Nueva Vizcaya, dinaanan na po namin. Total, pauwi na rin po kami. Ayan, para matulungan natin sa kanilang kinakatakutan. May nakita daw dito, tropa. Cobra. Ayan, kasama natin si Super Coco.
At si Bisayang Gamay.
Si Paring Tuklaw.
Driver.
Shoutout ka, sir.
Driver.
Baka <laughs> meron kang gusto shoutout.
Ayan. Tara, samahan niyo kami.
Shoutout mo yung driver.
Oh, cut muna tayo.
Ang driver.
Bayan ng Bantog, may nagpaparescue rin doon.
Hindi naman bawal po yung bakante lote na yun.
Sa susunod na araw na lang yun. Sigurado makauwi tayo. Alas 10, alas 11 ng gabi. Oras pa yung uwi natin. Bali 7 oras pa. Tara. Go.
Ano yung aso?
Yun ang ganda, sir.
Baka mangagat yan.
Natatakot kami sa aso.
Nandyan siya nanganganak.
Oh, dito na.
Mas nakakatakot ba ang aso?
Oo.
Doon na daw, oh.
Nangahabol yun mabilis.
Dito ba, sir? Saan niyo ba nakikita yung mga ano dito?
Septic tank yan eh.
Ah, ito, septic tank.
Oo.
Ito, safety tank din po to, sir.
Oo, oo.
Ano mga pinagkakalan niya sa cobra?
Diyan yung kwan ng mga native ko eh, na manok. Yung mga itlog niya. Diyan nawawala yung
Dito pumirmi nung, oh, yung pinatay namin aso sa may kwan.
Saan niyo nakita yung ano, pinagbalatan, sir? Wala pa kami nakita ng pinagbalatan eh.
Pero talaga po
Dito nagtago yung napatay namin nun eh.
Yung patay mo?
Yung napatay namin na
Wala. Doon tayo, doon. Saan doon sila nagagaling?
May mga itikan sila pala.
Ayun, oh. Ayun. Kita nyo? Oh.
Saan? Tingnan natin, video natin.
Ayan. Cobra. Kita?
Ano sa ano, video.
Oh. Ayun, oh. Malabo yung flashlight mo. Kuya, di po natin masasabi, sir.
Ito na, sir.
Oh, ayan, oh. Lamadwalo. Ne?
Ito yan.
Hindi, sir.
Lalaw, ko muna ini.
Antay, oh. Okay, sir, dito.
Okay, sir.
Baka makagat ako.
Hindi. Hindi, sir. Naka ano na, nasa loob.
Huwag yung Christmas light. Ayun, sir, oh.
Ayun, sir, ayun.
Ayun. Ayun, nasa loob yung
Ay, oo, laki, ang laki.
Baka yan na yung sinasabi mo, sir.
Ay, ito.
Malaki talaga pa, malaki pa yun.
Banda tayo, ay, maraming malalaki.
Ay, ala na nga lumbog ka rin? Oh, palakol sana. No. Ang tigas, oh.
Oo.
Ha? Magpalit lang kayo ng damit. Para di ba ano, di ba? O, di natin magkayo sa kwan. Kahit magbakasyon kayo ng kwan, 3 araw.
Tuklaw. Ano ka na dito?
Kaso.
Mga nagba-vlog naman, gagawin lang sa damit-damit lang pinapalitan.
Hindi po, basta isa lang, pwede na, isa.
Tingnan nyo, baka dalawa.
Ano? Oh, video.
Yun, ang laki.
Palit pa yan. Palit pa yan.
Pantatlo.
Pang tatlong huli. At yung pangil.
Hindi tanggal yung pangil niya?
Hindi po, pinapakita yung kwan, kamandag. Yan.
Ay, wag niyo na hawakan, wag mo hawakan, basta patay ko na. Basta kamandag.
Yan, so, nakatatlo.
Ano, sanay, sanay na sanay po sila.
Kanina to Sam Tuklaw.
Ha? Yabi mo la.
Dapat makita yung talaga nung gano'n. Palinis kasi ako eh. Dapat ako nagpalinis, no? Mas maganda yung ganito.
Papasok talaga sa lungga.
Pasunog-sunog pa ako kasi.
Lolya.
Linwalya.
Ay! Ay! Ay!
Linwalya, linwalya, sawa niya. Tang, sawa niya, Tang.
Tala niya katsa.
Tala niya katsa.
Tibay mo ah.
Katsa, Bap.
Yan yung nasa loob mo kanina?
Oo, yan, yan.
Sa loob ng bahay kaya namin. Mga kisame. Kasi may nagpatay ako minsan eh. Nagtinginan kami nung kobra eh. Nagpakuha ko ng pamalo sa kasama ng babae. Anong binigay pamalo? Dito oh. Hindi mo napapatawa ba yun?
Ang tatlo. Ano pa tayo?
Ay, mga tropa, na-success yung mission natin dito sa Barangay de Lupax.
Lupax del Norte.
Lupax del Norte. Bayan ng Nueva Vizcaya.
Nueva Vizcaya.
Ayun,
Layo na narating ng Vizcaya. From Cagayan to Alcala.
Alcala. Alcala to Cagayan to Tuguegarao.
Tuguegarao. Then Nueva Vizcaya naman ngayon, no?
Ayun nga, masasabi nga namin sa mga ibang tumatawag sa amin, mga tropa, na kung may sasakyan din kami, willing kami tumulong sa inyo. Tulong lang namin kayo. Kaya lang yung medyo nagka-budget lang ng konti si Boss Lan. Kaya kinausap tayo, sana mabayaran na.
Okay, sige, sige, sir. Ano natin yan?
Ayan na, yun si Sir na tumawag sa atin, ha. Sir, ano po masasabi niyo, sir?
Salamat ng marami, hindi na ako kinakabahan.
Kahit isa lang yung nakuha namin, pero nakuha rin sila kahit paano may nahuli dito na, yun nga, sa kinatakutan nila cobra.
Yan ang Hindi, kasi dito kasi sa amin ang pwesto, unang-una, bukid sa likod.
Ano sa tingin mo?
Yung masasuggest lang natin sa Oo, sapa.
Sapa sa likod.
Yung talagang habitat nila sa likod eh. Ang masasuggest lang natin sila, huwag sila mag-iwan ng mga kahoy na patong-patong pwede tayo.
Tambak.
Yung pwede nila pamugaran.
Oo, yan ang gusto kasi, mga yero na luma. Yun, tama yung ginawa nila yun, tinaas nila yung Oo, yun gusto ko sila yung mga kahoy.
Madidilim yung lugar.
Yung sinasabi nga na nakikita, napapadaan lang yan, pero hindi. Kasi, tropa, halos naikot namin dito, hindi dumalawa naikot. Ni isang unos, wala kaming nakita. Yun lang, na-check po namin yung isa doon mismo po sa
Kawayan.
Kawayan na nalulusong na kawayan. Kaya mga tropa.
Yan.
So,
ano masabi niyo, sir?
Salamat sa kwan, sa Team Sam Tuklaw.
Ayan, sa Asenso Tuklaw.
Maasahan kayo. Si Sir Super Poco.
Poco. Saan kamay, yan.
Saan kamay.
Sige.
Sige.
Wala, wala.
Ala, shout out, oh, shout out kay Mami, kay Ma'am Eva.
Yan, shout out po sa inyo, ma'am.
Ay, siya nga pala si Martin Soriano ng tinuluyan namin ng bahay dyan sa
Kadaanan.
Kadaanan.
Kadaanan, Cagayan. Maraming salamat po, sir, dahil pasensya na po at hindi po kami nakapagpaalam ng maayos sa inyo. Dahil po ay biglaan po ang tawag sa amin sa Alcala. At susunod po sana ay ulit pa yung
Nahuli po kami.
Ay, maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Oh, hindi pa ako tapos sa shoutout ko. Kay Mami Del. Kay Sir Cesar Evaristo. Yan,
Yan po, shout out po sa inyo, sir.
Sa mga masugid naming taga-subaybay sa iba-ibang bansa.
Yan, kay Ate Lihana.
Lihana.
Lihana Vandelboom Camacho, dyan po sa Arizona, USA. Yan po, shout out po sa inyo.
Sa mga viewers namin sa Davao City, maraming salamat sa suporta.
Ayun, sa muli mga tropa. Magandang gabi na. Say bye.